Uy, Manibela. Balik 5 years na prangkisa.
Hello, hello. Magnanakaw! Ipakulong! Magnanakaw! Ipakulong! Magnanakaw! Ipakulong! Magnanakaw! Ipakulong! Magnanakaw! Ipakulong!
Tayo after the Lions.
So from Manibela ito.
Magnanakaw! Ipakulong! Magnanakaw! Ipakulong! Magnanakaw! Ipakulong!
So may mga naka-posisyon na rin dito mga ano, officers from ano no, mga Coast Guard na riyan. Oops. Ang dami. Ang daming tao. Kanina pa tayo ikot ng ikot para sa ano, sa magandang sagap ng signal, kaso ang hirap ng signal dito. Ayan ang mga Coast Guard na nakapalibot dito. Pero yung dami ng tao nandun po talaga. Malapit dyan sa ano ng monumento ni Dr. Jose Rizal. Grabe, ang daming tao.
Soft drink.
Lester! May ganyan kami. Tapos nag-iintanto.
Excuse me po. Scholar ng bayan, labanan. Ito mga estudyante, ito mga anti-corruption rally.
Katagalugan! Tuloy-tuloy ang laban! Imperialismo! Feudalismo! Burokrata kapitalismo! Si Marcos mismo! Si Duterte mismo! Ang bulok na estado! Mga kurakot mismo! Marcos singilin! Duterte panagutin!
Magandang araw, mga kababayan! Mag-ingay nga po ang galit sa korupsyon! Isa pa mas malakas! Kaming mga manggagawang Pilipino ay nagkakandakuba araw-araw para magtrabaho, maghanap buhay, samantalang napakababa ng aming sahod. Kinokolekta ng gobyerno, kinokolekta ng buong bayan ng buwis. Pero nanakawin lang pala. Ang nakawan po, ang korupsyon ay hindi lamang sangkot ang mga kontraktor. Hindi lamang sangkot ang opisyal ng DPWH. Hindi lamang sangkot sa korupsyon na ito ang mga congressman. Hindi lamang sangkot ang mga senador. Si Bongbong Marcos ang numero unong magnanakaw sa kaban at buwis ng bayan. Sabi ni Marcos, sabi ni Bongbong, laban daw siya sa korupsyon. Naniniwala ba kayo? Nasa atin ang lahat ng ebidensya at patunay. Hindi ba't ang National Expenditure Program ang gumagawa ay si Bongbong Marcos? Pinapa-abroad yan sa House of Representatives at saka sa Senado. Nandoon sa item na yon, Ang bilyon-bilyon na halaga ng flood control project. Hindi ba, mga kababayan? Kaya wag lang siyang magmalinis. Si Bongbong Marcos ay pinalaki, pinalaki sa nakaw ng kanyang mga magulang. Kaya mula sa araw na to, hindi pa tapos ang laban. Kailangang ikulong ang lahat ng magnanakaw sa bayan, ibalik ang pera ng taong bayan, mga kasama, at siyempre po, ibagsak ang burukrata kapitalismo bilang pahirap sa sambayanang Pilipino. Tuloy ang laban hanggat hindi bumabagsak ang mga kurap at hanggat hindi nagbabago ang lipunang Pilipino. Mabuhay ang mamamayang Pilipino! Mabuhay ang sambayanang Pilipino!
Mga kasama, mabuhay ang galit ng taong bayang ninanakawan! Ako si Luke Espiritu, Pangulo ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino. Galit ba kayo? May tanong ako sa inyo. Saan dudulo ang inyong galit? Saan dudulo ang libo-libo na nandirito ngayon? Dudulo ba ito sa Bring PRRD Home? Ngunit sinasabi ng iba, dapat ito'y magresulta sa Bring PRRD Home. Papayag ba tayo? Saan dudulo ang galit natin? Saan dudulo ang pagtitipon ng libo-libo ngayon? Dudulo ba ito sa Save pbbm? Ngunit may nagsasabing Save pbbm at all cost. Papayag ba kayo doon? Pag sinabi natin, lahat ay dapat managot! Lahat ay dapat managot! Si BBM ba ay mananagot dapat? Si Duterte ba ay mananagot dapat? Sila'y sangkot! Noong panahon ni Duterte, nagsimulang lumobo ang mga flood control project dahil nung panahon ni PNoy, naging unconstitutional ang pork barrel. Itong mga kawatan sa gobyerno, nakahanap ng paraan dahil unconstitutional na ang pork barrel kung paano sila magnanakaw sa kaban ng bayan. Kaya nung panahon ni Duterte, ang flood control project ay 1/5 Ng buong budget ng DPWH. Nabigyan si Pulong Duterte ng 51 billion para sa Davao. Nagkaroon ng bagyo, walang mga flood control project. Nasaan na ang 51 billion? Pulong Duterte! Pagdating ng kay Marcos, ang 1/5 na flood control project na mula sa DPWH, naging 1/3, lumaki at lumobo. Pinagyabang ni Bongbong Marcos noong 2024. 2024, sabi niya, meron akong 5,500 na flood control project. Nagpalakpakan ng mga kongresista, nagpalakpakan ng mga senador. Akala mo ang flood control project noong 2024 ay biyaya galing sa langit. Ngayon, parang ayaw na nilang makonekta sa flood control project. Kinahihiya na nila. Hindi po pwede na mga kontratista lang, hindi po pwede na mga DPWH officials lang, senador o kaya mga kongresista. Kapag sinabi natin panagutin lahat, dapat tumulo ito sa pagwasak sa kanilang lahat. Dapat tumulo ito sa pagwasak sa lahat ng mga political dynasty. Kaya huwag makakapal ang inyong mukha na gagamitin nyo pa ito pang salba sa inyong sarili. Dapat nga nagre-revolusyon na kami! Bakit nga ba hindi pa? Dapat tumulo ito sa pagpapalawak ng isang kilusan ng mga ninanakawan para lahat ng magnanakaw ay ating paparusahan. Mabuhay ang manggagawang Pilipino! Mabuhay ang masang Pilipino! Mabuhay ang taong bayang ninanakawan!
Stop corrupt! Corrupt ibagsak! Stop corrupt! Corrupt ibagsak! Lahat ng sangkot! Lahat ng sangkot! Ang tao! Ang bayan!